Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre, ngayon po ang alas dos na to, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Syempre po, ngayong January, dapat may lucky numbers ka ng hawak, di ba? Mga kalaki, eto na po ang mga four-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Texas, one eight nine three, Israel, two three six four, Las Vegas, one one three nine, Alaska, eight seven nine two, Saudi, one two eight four, Japan, two one three six, Italy, five three one seven, Germany, nine nine two eight, Korea, two three eight seven, Greece, two three zero four, Canada, one four zero nine, Mexico, one nine four four, Australia, three one two seven, New Zealand, six nine five zero, India, one eight two two, Philippines, six three six one, Thailand, one seven five eight, Taiwan, one three nine five, Malaysia, nine three four seven, Dubai, two one zero eight, Hong Kong, six six seven seven, Singapore, three one three eight, China, one seven nine five. Ayan po mga kalaki ang mga four-digit lucky numbers ngayon pong two P M. Ano pang hinihintay mo? Alagaan mo yan ng three days ha. Huwag mo agad bibitawan. Pwede po yan abroad at Pilipinas. Kung kahit nasaan ka, pwede po yan. Good luck mga kalaki.